Hello, hello mga katigs. Magandang tanghali, magfe-first break na tayo. Ito yung salad of the day. Hindi ko lang alam kung ano yan. Makikita ko mamaya doon sa menu namin. At ang kinuha ko, yung lagi. Yung laging healthy. Garbanzos, kidney beans, yung itlog nating lahat, yung beets, yung cucumber, yung dressing ko na Thousand Island na may sunflower, may squash, sunflower seed, squash seed, at saka cranberry, dried cranberry. Tapos yung pekeng longboy, olive, yan. Tapos yung uh, maliliit na oranges,
Hindi rin, kaya lang three days, three days off lang kasi siya eh.
at saka yung mga puti na yan, yung ano yan, cheddar, grated cheddar, at saka yung mga makukulay na dahon.
Paano
At ang aking panulak ay nakamulagat na uh, coffee. Hindi ako naglagay ng sugar or or uh, basta pampatamis. Kasi ang daming pwedeng gami- gamitin doon na, na klase ng sugar.
Maliit lang kasi yung subwoofer. Eh, yung kotse niya, dapat nang palitan ng baterya at saka yung gulong.
Yung mga sugar free na sinasabi. At saka yung mga creamer doon.
Kaya, hindi na niya ginamit.
Kaya lang, gusto ko plain.
Saka yung taklang.
Para healthy. Okay, dokie mga katigs. Kainan na.